May mga umaalulong mga ka-Jedi. Yun, ito nga pala yung Astotin Lake mga ka-Jedi. Kaya hindi tayo pwede magpalipad ng drone dahil national park to. Yun, magandang umaga, magandang gabi po sa inyo mga ka-Jedi and welcome back po sa aking channel. Ayan, today episode is uh, magka-camping lang kami and dadalhin namin tong uh, trailer namin, itong R V. Ayan. So samahan nyo kami mga ka-Jedi ha. Dadalhin ko lang muna to sa bahay habang inaantay ko yung mga bata sa school tsaka si Missus sa work. Ayan, ipaparada ko lang to doon sa may kalsada. Tapos yan, alis na kami mamaya. So samahan nyo kami mga ka-Jedi. Yun mga ka-Jedi, nandito na pala kami sa may campsite, sa may Astotin Campground. Tapos uh, late na, mag oras na, seven P M na eh. Pero maliwanag po. Ayan, tapos ang ano rito, kailangan self-register. Uh, maglalagay ka lang ng pera dun sa may box nila, tsaka campsite number. Ayan, ito yung campsite oh.
I'm helping for dinner too.
Good job! Oh, help mommy there inside.
I'm also doing.
Ayan, tapos maghahanap ako ng wood. Sarado na kasi yung ano eh, yung bilihan ng wood dito eh. Tapos twenty kilometers pa o twenty-eight pa para makabili ko ng woods. Para meron kaming bonfire mamaya. Ito may maliit na campground dito mga kadeta. Ay campground, trail. Tapos ang daming puno. Bawal kasi kunin eh. Nakalagay doon sa may ano, regulation nila eh. Bawal daw kumuha ng mga natural habitat. So, naghahanap ako doon sa information kung meron uh, mga kahoy para masarap mag-bonfire sa gabi. Hmm, tahimik dito. Konti pa kasi tao eh. Silipin natin tong Astotin Lake mga ka-Jedi. Ito yung lake kung saan na nag-skating yung anak ko dati nung frozen pa. Ngayon is tunaw na yata siya eh. Siguro may konting yelo na lang. Ayun oh.
Yun, ito nga pala yung Astotin Lake mga ka-Jedi. Kaya hindi tayo pwede magpalipad ng drone dahil national park to. Ito yung Elk Island, yung maraming bison dati pinuntahan namin. Ganda oh. Balik na tayo dun. Ready na tayo yung mga bata eh. Baka gusto nang manood ng T V. Ganda pala panoorin ng sunset dito. Kaya lang gabi na eh. Punta na tayo dun sa may campsite. Hmm, chill-chill lang tayo rito. Hindi natin kailangan magmadali. Pero gusto ko pa rin mag-bonfire eh. Kaya hanap tayo ng kahoy. Ah, ka-Jedi, nagpunta ako dito sa gasolinahan kasi nga naghahanap akong firewood. Hindi na tayo mabait eh. Kumuha na ako ng firewood dun sa may mga kagubatan dun sa may national park eh. Kaya lang bawal. Eh wala rin pala rito. Hindi pa raw sila nagbebenta ngayon. Sana may madaanan ako dito. Wala naman ako sa national park ngayon eh. Baka may madaanan akong mga punong bumagsak. Manguha na lang ako ng kahoy dun. Ay, so talaga tumambay sa labas eh. Tapos magpaapoy. Ang mahal na nga pala ng gas dito mga ka-Jedi. Nagpagas akong fifty dollars. thirty liters lang. Grabe naman. Ah, sige. Drive na muna ako mga ka-Jedi.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta Ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like
Yun mga ka-Jedi, may nakita akong uh, lumang barn. Kinuhanan ko lang ng drone shot. So, wala naman tayo sa may national park eh. Matagal ko na gustong kunan ng drone shot yung mga ganyang barn eh. Parang marami nang pinagdaanan. Yung luma na, yung tipong babagsak na. Parang bahagi na sa history dito sa Canada eh. So, tama na daldal. Punta na tayo sa campsite. Wala eh, walang firewood eh. Let's go. Yun mga ka-Jedi, nakabalik na ako. Niluluto si Missus ng kanin ito. Ay, niluto mo na mami. Saka noodles.
Yeah.
Tapos ito na yung aming kainan.
Noodle. Big shower shop.
Popi, laki ng space mo ah.
No, no!
<laughs> Ayan, ito na yung aming tiny house.
I heard you said noodle.
Siksikan na kami mga ka-Jedi.
Just bullshit noodles.
Want noodles?
Just bullshit noodles.
Mm.
There, I didn't talk when he translating his hand.
Gusto ng noodles. Tapos ito yung washroom mga ka-Jedi. Ayan. Oh, lagay ko muna dito yung mga hindi namin kailangan.
Oh no, yes, see, I can
Pero pag minsan nilalabas ko yan. Pag uh, gagamitin namin ito shower.
I have versus the planet.
Ayan. Ayan, kain na tayo mga ka-Jedi. Ayan, sa gusto nga pala makita yung tour ng aming tiny house, sa may isa kong vlog. Yung dinner natin na chicken.
The fried chicken.
Chicken.
Noodles.
Mga ka-Jedi. May chicken. Ha? <laughs> Excited ka kasi mainit pa eh.
Just excited.
E.
Yan, gonna become hot dog. Right?
Nice one.
Oh, noodle.
Jumba Jumba.
I think I need a scissor. Don't forget the scissor this time.
I need the heart for that.
Coffee, because we need a scissor.
Yeah. Where's hot dog?
Guy.
You don't need hot dog.
Have hot dog this time because um, cannot bread.
That way I'm gonna wee wee.
Again.
Did you just leave me earlier?
I know.
No coffee.
Paano? Inubos niya yung mga Gatorade.
Come with me!
Drink your dog food. Coffee.
Never mind, I don't need it with this. Never mind, I don't need it. Never mind, I don't need it.
Water? What?
Yes. Yes.
Ayun mga ka-Jedi, ito yung nakuha kong kahoy dun sa may daan. Kita ba yan? Malaki. Ah, hindi ko pala kayang ano yun ng axe tsaka ito. Kaya mapurol yung axe ko mga ka-Jedi. Eh, ready ko lang para makapagpaapoy tayo. Ang purol. Mabulabog kayo natutulog. Aha. So matigas siya. Kunin ko na lang yung mga ganito para madali mag-apoy. Yan. Basa pa. May mga umaalulong mga ka-Jedi. Naririnig niyo ba yun? Mga coyote siguro yan. Ayun, ang lakas. Grabe yun ah. Nasa wild talaga tayo mga ka-Jedi. Kaya expect na natin yung mga yan. Pero bear, bihira dito kasi malapit ito sa city. Kaya bihira yung bear dito sa Elk Island. Ay, nagpapapoy na nga pala ako mga ka-Jedi. Ayan. Wala eh, mukhang dito mag-aapoy ng husto eh. At ang laki hindi ko mabiyak. <laughs> Gusto pa naman ang s'mores ng mga bata, yung marshmallow na, na iniihaw. So dapat mapaapoy natin tong malaking to.
Hi, we're gonna make marshmallow and put them on fire and then eat them. Bye! <laughs>
Bulol tong bunso ko mga ka-Jedi.
I said put them on fire.
Ayan. Gusto niya raw maging vlogger.
<laughs>
Anong sabi niya?
Ito yung pangarap ng mga bata mga ka-Jedi. <laughs> Nakaraan pa.
Pan it around.
Tuwing nagka-camping kami.
What happened to my marshmallow?
Oh, make it toasted a little bit.
It's not even toasted.
Yeah. Oh, turn it, turn it, turn it like this.
Right at the there.
Oh.
Mine's on fire.
Ayan, matagal na nilang gustong gawin to eh. Kaya lang ang lamig.
Okay, I thought I thought you did so it's not on.
Kaya pumapasok agad kami sa van o sa tent nung nagka-camping kami nung
Why is mine so
Mine's on fire.
winter.
hot?
I'm so sad. Mine's on fire.
Mine is hot.
Oh, no, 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 ate. That's toasted. Don't eat that. You, you turn it like this kasi ate. Oh.
Oh, I didn't know.
Like that. Oh. That's, that's good.
That's so toasted.
Mine's toasted.
Oh. You try that.
That's really.
How was it, Jacob?
Dude, who wanna sit on a chair?
Good? Ayan, masarap to mga ka-Jedi pag na-toast. Medyo crunchy yung labas tapos yung loob nagme-melt. Kaya masarap.
Who's on the chair? I see a top.
Oh, see? You heard that? That's, that's a coyote. So many coyote here.
For a second, I thought those were just kids screaming.
<laughs> It's coyote. Or
Why did it sound like kid teaming? I did they are so bad.
Let me taste some of that.
Sarap pa?
That tunchy.
Ha?
Tunchy well, tunchy well, tun.
Usok. Tayo lang ang nagagat ko ah. Pwede ba to?
oh, yun na sa kabila. Tapos na sila.
Start turning around. But mine is smoking and Ted.
Kanina pa sila eh. Kanina pagdating pa lang natin, may ganyan na sila eh.
Mine was smoking. <laughs> No, I'm not telling.
Oh my gosh, it's on fire! Oh!
Now you have a pen. <laughs>
Oh, there, I got it out.
Why is your
<laughs>
At dito na natapos ang aming gabi. Habang gumuguhit ang mga bata, kami naman ni Missus ay nanonood ng T V. At dito ko natatapusin ang vlog na to. Uh, please like and subscribe to my channel po. And sana panoorin niyo yung part two ng aking vlog. Maraming salamat.